Yan, nalinis na nga po ni Bato itong sili. Tapos na. So nandito na siya nagka-grass cutter sa talong. Ito na yung ginagawa sa ating lababo. So nilagyan ng bubong tong ating electric motor.
Welcome sa TONGS TV, manood palagi at mag-subscribe na rin kayo para updated sa bawat video naming bago. Sa bawat video ay may aral kang makukuha, lalo na kung isa kang magsasaka. Gawain sa probinsya ang palagi naming content, kaya halika na sa TONGS TV, mag-subscribe na kayo at manood palagi.
Yo, good morning mga katongs TV. Isang magandang araw po sa inyong lahat. <laughs> Ayan, bali <laughs> medyo alas 8 na ata ng umaga. Alas 8 na yung oras natin. So kanina kasi may umuulan dito, maambon, medyo lumalakas. Nagbudbud kami ng pataba ni Bato dito sa kamatis. Ayan, kaya basang-basa ako. Ngayon sumikat naman ng matindi yung araw. Konti na lang yung patabain namin dito. Ito mga katong, ito pinapamakina ko po ngayon yung pagitan ng kamatis. Ayan, pinalalagyan na natin ng kanal kasi pag umuulan nag-i-stock yung tubig sa mga mabababa. Kaya ito, pinapasok natin sa makina. Dapat kalabaw eh busy yung mga kalabaw dito. So ang ginawa ngayon, nagpakuan ako sa makina. Ayan.
Ayan na po yung kamatis natin mga katongs, oh. Ayan. Ang ganda na, oh. Tapos ito yung mga hulip. Ito lagi pa epal talaga si Roding ko, oh.
Pati talong yan. Lagyan mo ganyan.
Ha?
Pati doon.
Alin?
Yun.
Hindi.
Talong.
Hindi. Yan lang muna. Okay mga katongs. Ito, pasensya na kayo, ano. Dahil, ayan, napansin niyo na nga po, wala dito sila, wala na dito sila kay Eddie at saka si Ate Bing. Sa dami ng tatanong, hindi ko masagot. Kasi yung upload natin medyo late eh. Nung nag-upload ako ng vlog, doon kayo nagtanong, nagtanong, may mga late video na yun, marami na akong vlog. Delay po ako ng mga 3 araw sa vlog, ano. Gawa ng minsan mahaba yung vlog natin, yung isa lang na-upload ko kalahati. Tapos kalahati minsan hindi ko pa na-edit, kinabukasan ko pa ma-edit, ma-upload. So dahil sa busy na rin tayo mga katong, siyempre nasagot na po ni Kwan yan eh, ni Ate Bing sa comment niya, sa vlog niya, sa comment niya eh. Yung mga tanong niya kung bakit wala dito yung mag-asawa.
Tsaka mahirap po na ako magsalita dahil nagba-vlog naman din po sila. Kaya pwede naman din kayo magtanong doon sa kanya. Sa kanila po, sinasagot naman ni Ate Bing. So, sa isang vlog po nila Ate Bing, sumagot po, may nagtanong po, at sinagot naman po ni Ate Bing na hindi po nila kaya makipaglabas gastos hati. Kumbaga, kaya nagsabi si Ate Bing na hinihintay niya yung chat ko. Siyempre, mahirap naman yun sa akin na nagdesisyon ako ng gano'n. Magdedesisyon ako na sa gusto nila. Kaya sinagot ko na rin po yung chat, yung tungkol nga po na hinihintay yung chat ko ni Ate Bing na sinabi ko sa kanya na hindi ayaw ni boss yung gusto nilang mangyari. So ganun lang po, yun na lang para wala na po ibang mahabang usapan. <laughs> Basta yun na lang po, pasensya na po kayo kung di ko kagad nasagot yung mga tanong nyo. Gawa ng late nga po yung vlog ko, no? Late yung mga upload. Respeto na lang po sa mga decision ng mga bagay na ganyan sa isa't isa. So yun lamang po, at sana ay makahanap po sila ng trabaho na sa gusto nila na ganong arawan. So yun lamang po mga katongs. Ayan, shoutout kay Kuya Eddie at kay Ate Bing. <laughs> So yan, sana maintindihan nyo at saka respeto na lang po natin yung mga decision ng isa't isa. Ayan, yung kamatis natin, medyo nakaka-recover na kasi nung tinanim to, nag-uulan. Kaya ayun, pasalamat na rin at gumaganda na. So ito, pinatabaan ko nung una to ng calcium nitrate. So ngayon ko palang uulitin ng D6, Yara Unique 16. Tapos dalawang beses ko nang pina-spray ng 3G. At dalawang beses nang ini-spray ng ng fungicide. Oh my goodness, nadaganan. So hindi naman ganito. Ang kagandahan mo niyan, itong mga putik, may tatabon natin sa puno. Yan, gaganyanin po namin yan. Yung mga umalsa na yan para at least tumibay yung sili natin, ay yung kamatis.
Alam ko, marami rin nagtataka kung bakit nawala na yung mag-asawa dito. Sila Kuya Eddie at Bing yan. Pero nung una mga katongs, eh gano'n naman talaga, gano'n naman yung usapan namin bago kami pumunta dito na may paglabas gastos hati tayo dito. Yun ang usapan namin ni Kuya Eddie. Yun nga lang, siyempre, may mga anak, may bagay ako rin, may pamilya rin ako na kuwan nga lang dapat, kumbaga susugal tayo dito. Ito na yung ginagawa sa ating lababo. So nilagyan ng bubong tong ating electric motor. Last na tong gagawin ni Kuya Bong. Tapos doon na siya sa bahay ni Lolo Boy. Pakita nyo mo naman boss, gaano kabait si boss. Sino nagpapagawa ng bahay ni Lolo Boy? Ha? Ah, Kuya Bong?
Yung boss.
Ha? Sino nagpagawa ng bahay ni Lolo Boy?
Yung boss.
Oo. Kaya mga katong, eh, di ba, gaano kabait si boss? Si Lolo Boy, yung bahay niya, paggagawa ni boss. Yan. Yung bahay ni Lolo Boy ay nandun sa harap. Yun. So paggagawa ni boss ng bago doon. Nagmo-moist talaga yung ng camera. Kain na tayo. Kain na po. Ayan, kain po tayo almusal. Paksiw na tilapia.
Mga anak ko nga.
Boss, kayo. Kain.
Sige, paunahan mo muna yung trabaho.
Ay, sige mo.
Kain na, kain na.
Ay, doon lang.
Owa.
Wala mo, pagluto ka nga lang yarting. Pinalay wala.
Kain.
Ba, mahaba talaga ang paa ko to, ano? Magaling talaga akong lalaki.
Ay, pingga Jo.
Wow.
Ali, bebe yung bata mo.
Awal. Oh, bunga ko kita. Malama rin po mag-personal niya. Hey.
Boss.
Oh.
Kain na.
Sige, sige, ano ba mga anak? Sige na, sige na.
Ay, isang isang eh. Sinang tayo.
Wala marini pa yata yung person bata ko.
Tayo, sige.
Kapangagawan.
Ha? Ay.
Ano?
At inaloko ay linto at nalinto matuling. Napong green yan. Papay na rin yung bot bata ko ako na eh.
Pag mo. Sige, sige.
Man.
Mantap yung kahit.
Ano?
Sandok.
Ha?
Sandok.
Auren, kutsara.
Biasa mo ito kutsara mo.
Ba, dakula niya tang ba? Kumato niya medyo kaya tang pagpakyawan eh.
Makakaya ba? Ulit ko rin ka na.
Amo. Ay, magaya ka. Bawal magaya ken.
Ini pa yung ulam, Jo.
Parang bata na wala.
Ha?
Parang bata na wala.
Balo. Yan dadali yata.
Na.
Yan mga eh. Ati pati tagang karon dito ka ano eh. Magyo mo niya ako. Nga na. <laughs> Kaya bukas kayo. Aw sana kanya bukas.
Pangmat-pangmat eh. Sino?
Napinungutong bayan patalam yan.
Sana may kano kaya 19.
Para may nasi.
Tala ka ba sa rulong kanina? Kaba sa rulong.
Nasi pa ba?
Luto. Paruto yung ngayon, luko, sa papalap.
Para may nasi pa.
Pakal siya ni, boss mo.
Para may.
Ito na.
Nakakalimutan ko pati yung ano, ano?
Mau miyambang yung kalitel-tel taga
Yung buli ko ba? Ay kaya na.
Di ba nasa ngayon?
Bartra ala naman.
Parang kaya.
Pero ba dati naman yung mga
Di ba?
Wow.
Mandalan naman. May wari-wari ng bakal na mga
Yung sa akin to may adjustan haba. Ito mo makuha, no? Mahaba yung likuran. Sa'yo, pabraso eh. Siyempre sa plastic mo. Meron pang isa sa akin. Sa kanya, kapit.
Apadugtong mo rin naman yata ito na ba?
Sabi, magwe-welding pala sila dito. Tong, ay, dinala na yata yung welding niya. Yung maso mo. No.
Ano pala yun? Boss? Yung baso.
Pinadala kang ibang maso dahil hindi pa na-welding yung andun. Pero may dala akong maso.
Buti sana kung dinala dito. Eh. Kuha natin, ano.
Ito po, oh. Ito yung bagong bili ng kahapon.
Ay, gaya. Gaya yan, boss.
Libo.
Libo. Mano pa kwarto na eh.
Konti pa na masakit. Ano yung tulungan tayo? Kasi kailangan ng taong scanning.
Ito, ito. Special mo.
Kailangan dito na tong.
Pamalo.
Sa matigas na ulo.
<laughs>
Pampalo.
Yan, burak si Bob.
Ha?
Burak si Bob.
Di mo tanong, kapit mo kita rin.
Alaman niya lang ganun.
Hindi, na ito.
Pirang bola na po ba, pe?
Mahaba pa yata itong clip dito, ano? Baka lumampas doon sa inano bambo. Hindi naman.
Ano?
Hindi.
Abara me.
No, mahaba eh. Ano?
Pirang bola la inek-nek.
Morin.
Ito.
Ah, kita? Kita mo.
Yung nasa tayo. Sabsaba na natin. Napo na palang bandang sabsaba. Albeno laki.
Inabit na. Inabit niya laki ni
Albeno la mo.
Yan yung ano ayaw ni Meto.
Ano, kaya
Kaya nga, sumidali na na po.
Kinawayang kay, bulong mangga. Ito yung malamata na natin yung mangga.
aso. Ano, kaya. Kaya basketball. Ang kanya mama.
Okay mga katongs. Ayan, nalinis na nga po ni Bato itong sili. Tapos na. So nandito na siya nagka-grass cutter sa talong. Dito na siya sa talungan ano.
Ayan o, malinis na to. Bali, dito na siya nagga-grass cutter kanina. So kahapon natapos na niya yung sili.